Ah, may ganon. Parang daanan ng tren, han eh. Ay, <laughs> Nilin! Nilin! Nilin, sasama ka? Barangay Kabayunan, Doña Remedios Trinidad. So, masyadong malabo lang. Kasi nabubura-bura na yung ano. Pero may nakalagay pa rin, Barangay Kabayunan. Ayun si Ma'am Joy at saka si Ma'am Precious. Ay, wow. First time kong makitang nagbukas tong pinakapinto talaga ng tunnel. So, nakasara siya. Dadaan itong truck. May mga dala yung mga kung ano-ano.
Mahina.
So, mahina yung naging labas ng tubig. Di ba may mga video ako last time malakas. Ito mahina naman this time. So, ito nga po pala siya. So, ayan. Paalis na ba? Paalis na sila?
Hindi lang tabunan.
Ha?
Ayun na, papasok na sila! <laughs>
Papasok na nga.
Hala.
Iyan lang, truck na yan. Ayan si Sir M. Dumating na.
Hello, wala man sila mga... Oo nga, wala mong shield yung ano.
Mga sanay na po ba? At saka bakit ganito yung sasakyan nila? Parang ano?
Ako, ano ba yan? Abot ba yan doon sa may ano? Alam mo, pag pumapasok din yun sila, mga kinakabahan. Kinakabahan din yan sila eh, pag pumapasok.
Oo, mamaya!
Natatakot din sila eh, pagka dumadaan. Wala, eh baka maumpog.
Hindi yan, siguro mataas yan, ma'am.
Uy, hawak kayo mabuti. Oo nga, ala, dapat dapat doon lang siya sa may ano. Papasok na ba? Hindi pa yata.
May nagmamaneho pala, han eh.
Hindi, papasok na ba o hindi pa? Hindi pa ata.
Hindi pa ata, baka mag-aano pa, magkakarga. Apakadami pa, oh. Ito pa yung mga ikakargang mga nakasako-sako eh.
O, eh bakit? Hindi eh. Aalis na sila.
Ah, ay hindi. Inayos lang siguro, ma'am. Kasi ano eh.
Parang di ba lobat na ako? <laughs> Parang sinuubos ko sila dito. Itang-ita.
<laughs> Mama. Di ko pa naman dala yung ano, ma'am, yung
Power bank.
power bank. Iniwan ko.
Oo nga, wala din ako. Ah, kasi wala tapakan, kaya umatras doon. Wala tapakan eh.
Kaputik ba naman nga na ari din eh.
Kaya kailangan nilang tumungtong doon sa may ano nung tumungtong yun. Tutungtong doon sa may
Ilang oras daw po ang biyahe dyan? Mga nasa 2?
ano, para ka
Napakahaba pala ng tunnel na yan, ano.
rin palang nasa bangka.
Yung Kaybiang Tunnel doon sa may Batangas, di ba maliit lang? Ha?
Minuto lang yun eh.
Oo nga, parang mga 5 to 7 minutes long.
Ay, may ingat kayo.
Eto, talagang mahaba kasi 2 oras ba? Napakadilim sigurado sa loob niyan.
Ano naman, oh. Kaya nga, eh, baka umulan na.
Nakakatakot.
Oh my God.
Ay, hindi. Kasama ba yun?
Oo, kasama sila. Magbababa doon.
Ah, pero,
Ah, oo, magbababa na yung mga ano.
Babalik pa yung truck na yan.
Babalikan lang, re. Babalikan na lang, re. Yung natitira na yan.
Babalik pa yung truck na yan. Magkakarga pa yan.
ah, ganun pala.
Babalikan nila. Hindi ba madulas yung ano?
Diyos ko po, eh, dapat mag-ingat sila ng pagkakahawak diyan.
Hindi siya madulas. Ayan na sila. Ingat po!
Ay,
Ingat po kayo!
ay, saan ba? Saan ba?
Oh my God. Oo nga.
Ingat po kayo.
Ingat po! <laughs> Nakakatakot po. Ah, babalik lang din po mamaya. Eh, baka maumpog naman yung nasa itaas. Ay! Sumayad na.
Sumabit. Sumabit.
Oh! Ang lambot pa yata ng gulong nila sa huli. Oh.
Ano nangyari?
Sumasayad, hindi tayo. Malaki kasi yung truck.
Kaya pala ganyan ang
Siguro may mga nasasabitan dyan sa loob, ano?
Galambong-galambong doon. Daming ano.
Pero lagi naman na ata nilang ginagamit yan dyan.
<laughs> Napakadaming ibon ba? Oh, napakadaming ibon. Ay, saktong-sakto. Grabe, saktong-sakto. Ay, oo nga. Ay, mahirap pala yung daan sa loob. Diyos ko, nakakatakot. Nakakatakot.